Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong communication sector at ito ang enerhiyang magdulot sa iyo, Aries, na makakuha ka ng mga magagandang impormasyon sa araw na ito. At ngayong araw, mahilig ka rin na kumonekta sa ibang tao at kumonekta sa iyong komunidad, tumulong. At sa araw na ito, mas pipiliin mo ngayon ang mga positibong pananaw at ang mga positibong tao na makapalibot sa iyo. Ngayong araw rin, maaari na sobra ang iyong pagsusumikap sa araw na ito. Marami kang matapos at mamayang hapon, ang Mercury ay papasok sa iyong privacy sector. Kaya pagdating na sa bandang hapon, ay mahilig ka ng magmuni-muni at makinig sa kung ano ang opinion ng ibang tao at mahilig ka rin na makisalamuha sa mga diskusyon. Sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ng kagustuhan na tapusin ang mga kailangang tapusin, lalong-lalo na pagdating sa iyong mga proyekto. At ngayong araw, maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Sa araw na ito, walang masyadong drama, kaya marami kang makuhang suporta ngayon galing sa mga tao na nagmamahal sa iyo. At ngayong araw rin, ang pera ay katamtaman lamang, kaya kailangan mong bantayan ang iyong pag-budget, lalong-lalo na sa iyong mga bayarin. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay three, seven, twenty-four, twenty-nine, thirty-two, at thirty-eight. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor Taurus. Ito ang enerhiya na magbibigay ka ngayon ng atensyon sa iyong mapagkukunan. At sa araw na ito, iniisip mo ang pag-budget ng iyong pera. Marami ka ring iisipin ngayong araw, lalo na sa mga bagay na magbibigay ng komportableng gawain, komportableng pamumuhay sa iyong mga minamahal. At sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas aayusin mo ang iyong performance at mas maging maayos ang iyong impluwensya sa ibang tao. Merong iba na magdadala ng pressure sa iyo Pero ngayong araw, magaling kang mag-adjust at maayos mo ang iyong social skills, ang iyong komunikasyon sa ibang tao. Mas maging maayos ang pagpili mo ng mga pananalita. At sa araw na ito, very creative ang mga Taurus. Marami kayong maimbento na mga magagandang ideya ngayon, lalong-lalo na sa iyong mga kaibigan. Maganda ang networking ng mga Taurus sa araw na ito. Marami ka ring matututunan ngayon galing sa eksperyensa ng ibang tao o kaya sa iyong mga kagrupo. At ngayong araw, maganda ang kontribusyon mo sa komunidad. Maayos ngayon ang mga collaboration. At ang mga tao na magbibigay ngayon ng tulong ay totoong merong pakialam sa iyo, merong concern sa iyong mga ginagawa. At sa araw na ito, maayos ang takbo ng pag-ibig, walang mga pagsiselos, walang masyadong tampuhan sa araw na ito. At ang pera ngayong araw ay katamtaman lamang, kaya kailangan mo na maging wais sa iyong budget at huwag mo nang bili ng bili ng mga bagay na pwede mo naman na ipagpaliban muna. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay five, thirteen, seventeen, twenty, twenty-four at thirty-two. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Gemini at ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas sigurado ka ngayon sa kung ano ang iyong mga gusto. Ngayong araw rin ay pagtuunan mo ng pansin ang mga bagay na hindi ka satisfied at sa araw na ito, mas makapag-focus ka sa iyong kalusugan, lalong-lalo na sa iyong emosyon at ang iyong mental health. Sa araw na ito, maghahanap ka ng mas malalim na kahulugan sa iyong mga connection sa ibang tao at ngayong araw rin mas maging mabusisi ka, mas mapansin mo ang mga bagay na dati ay hindi mo masyadong napapansin. Malakas rin ang impluwensya ngayon ng Mercury na nasa tuktok ng iyong solar chart. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na magaling kang mag-adjust at mag-adapt sa araw na ito. Magaling kang makisalamuha ngayon sa ibang tao, maayos ngayon ang makuha mong koneksyon para sa iyong trabaho at sa iyong reputasyon at magiging maganda ngayon ang iyong mga pangmatagalang layunin. Sa araw na ito, mas maging matalas ang utak ng mga Gemini. Marami kayong makonekta ngayong tao na mga expert at marami kayong matututunan sa kanila. Sa araw na ito rin, maganda ang iyong reputasyon sa pananaw ng mga tao. Ngayong araw lang, ang kailangan bantayan ng mga Gemini ay ang sobrang pag-iisip, sobrang pagplano. Madalas kasi sa dami-dami ng iyong iniisip ay magsisimula ka ng mangamba at magkaroon ka na ng mga pagdududa sa iyong sariling kakayahan. At sa araw na ito, Gemini, ang iyong pananalita ay mas magiging malakas ang impact sa ibang tao, kaya Piliin ng ayos ngayon ang iyong pananalita na hindi ka ma-misinterpret sa iba o kaya hindi ka makasakit sa emosyon ng ibang tao. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, eighteen, twenty-seven, thirty-three, forty at forty-two. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Cancer. At sa araw na ito, maaari na gusto mo lang mag-lay low at ngayong araw mag-relax lang. At medyo napapagod ang mga Cancer sa dami-dami ng mga responsibilidad. Ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor. Kaya sa araw na ito, mahilig kang mag-isip, malakas ang pressure na nakapalibot sa iyo. At magaganda ngayon ang iyong mga ideya, lalong-lalo na sa siklong ito, marami kang maisipan na mga magaganda at mas practical ang mga Cancer sa araw na ito. Gumagawa kayo ng paraan para matugunan ang mga pangangailangan ng iyong mga minamahal. At sa araw na ito, maganda rin ang iyong mga connection, magaganda ngayon ang iyong mga pananaw at sa araw na ito, mas maging matapang ka na ipahayag kung ano ang totoo mong saloobin. At ibinabahagi mo rin ang iyong mga ideya sa ibang tao. Malakas ang challenge sa araw na ito, pero ang mga Cancer ay mahilig ngayong mag-isip ng mas malalim. Marami kayong katanungan patungkol sa pamumuhay mo at pamumuhay ng iyong mga minamahal, kaya nagiging mas malawak ang iyong mga pananaw. Marami ka ring matututunan ngayon galing sa eksperyensya ng ibang tao. Pero ang kabuoang enerhiya ng araw ngayon ay positibo. Maganda ang siklong ito dahil marami kang matututunan at mas maging wais ka sa iyong mga gagawin, mas maging maayos ang iyong estratehiya. Maganda rin ngayon ang takbo ng pag-ibig, walang masyadong drama, walang masyadong alitan. Kung meron man ay mapaplantsa rin ang mga ito. Ang pera ngayong araw, Cancer, ay medyo mabagal ang pasok sa iyo. Merong mga sweldo na madelay o kaya merong mga plano na hindi matuloy kaya kailangang habaan ang iyong pasensya. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay nine, fourteen, eighteen, twenty-seven, twenty-nine at thirty-nine. Mas konektado naman ang mga Leo ngayon sa kanyang kapaligiran. At sa araw na ito, mahilig kang mag-reach out at hahanapin mo ngayon ang mga bagay na magpasaya sa iyo, magpasatisfy sa iyong mga emosyon. Malakas ang focus ngayon ng mga Leo sa kanilang mga pangarap at lalong-lalo na ang mga bagay na malapit sa iyong puso. Sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng Mercury, kaya ngayong araw, mahilig ang mga Leo na ayusin ang kanilang estratehiya at galingan pa ang kanilang mga plano, plantsahin ang mga ito Mahilig rin kayong gumawa ng aksyon ngayong araw. At maganda ang araw na ito dahil mahilig kayong mag-meditate, makipag-negotiate sa ibang tao, makipagsunduan, lalong-lalo pagdating sa usaping pera at suporta. Magaganda ngayon ang mga estratehiya ng mga Leo. Mas seryoso kayo ngayong araw na ayusin ang mga problema at mag-succeed. At aktibo kayo sa araw na ito, mahilig kayong mag-isip ng mas malalim, kaya nagkakaroon rin kayo ng kalawakan ng isip dahil maganda ang inyong pag-unawa sa mga sitwasyon. At ang mga diskusyon sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, mas maraming tao ang magbigay ng papuri sa kakayahan ng mga Leo dahil sa araw na ito ay maganda ang inyong commitment. At maayos ngayon ang inyong paggawa ng mga investigasyon, nagsusumikap kayo ng ayos para sa inyong mga mahal sa buhay. At ngayong araw, maayos ang takbo ng pag-ibig, maayos rin ngayon ang daloy ng pera. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay two, nineteen, twenty-one, thirty-seven, forty, at forty-three. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Virgo, kaya sa araw na ito maganda ang pagbigay mo ng prioridad sa iyong mga responsibilidad at sa iyong mga pangarap. At ngayong araw rin palaban ang mga Virgo dahil hindi kayo takot na gawin ang mga medyo mahihirap na proyekto at bigyan pa ng karagdagang panahon ang mga negosyo. At sa araw na ito rin mahilig ang mga Virgo na makipagkonekta sa kanilang komunidad, tumulong at makipagpartnership sa ibang tao. Ngayong araw rin ikaw ay nasa magandang posisyon para mas maging maayos, mas maging malinaw ang iyong komunikasyon sa ibang tao. Magaling ang mga Virgo ngayong araw sa mga negosasyon. At sa araw na ito, maraming mga tao ang gusto na kumonsulta sa iyo, humingi ng payo at sabihin ang kanilang mga ideya at plano at naghahanap ng feedback galing sa iyo dahil matalas ngayon ang iyong utak, magaganda ngayon ang iyong mga pananaw. At maganda rin ang araw na ito para sa mga collaboration, kaya kung nangangailangan ka ng tulong, kung sa tingin mo ay merong ibang tao na makatulong sa iyo na maabot ang iyong pangarap, gawin mo ito sa araw na ito dahil swerte ka ngayon sa mga negosasyon at sa mga collaboration. At maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig, Virgo. Sa araw na ito rin ay maganda ang pasensya ng mga taong nakapalibot sa iyo. Kung meron mang mga tao ngayon na medyo sakit pa rin sa ulo, hayaan mo na, wag mong i-focus ang iyong enerhiya sa mga tao na nagdadala ng problema. At sa araw na ito, maayos ang takbo ng pananalapi, medyo mabagal pero kahit papano ay nakakaraos rin. At sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay six, thirteen, nineteen, twenty-seven, thirty-four at forty-one.
Maganda ang enerhiya ng mga Libra sa araw na ito. Nako, napakaganda ng inyong imahinasyon ngayong araw at mahilig kayong mag-participate sa mga aktibidad, lalong-lalo na sa iyong komunidad ngayon. At maganda ang iyong pag-iisip sa araw na ito, palaban ang iyong spirit at ngayong araw ang Mercury ay malakas rin ang impluwensya sa iyo kaya magaganda ngayon ang iyong mga interest, lalo na sa iyong trabaho, sa iyong kalusugan, sa paghanap ng solusyon sa problema at sa araw na ito mas mabusisi ang mga Libra. Ang mga detalye na hindi napapansin ng ibang tao ay madali mong mapansin sa araw na ito. Marami ka ngayong gawain pero ngayong araw malakas ang iyong focus kaya madali mong matapos ngayon ang iyong trabaho, lalo na na sa araw na ito ang mga Libra ay magkaroon ng mga magagandang impormasyon. Marami kayong madiskubre patungkol sa trabaho, sa iyong kalusugan at marami kang malalaman sa araw na ito. Mas ma-improve mo kung paano mo pa i-organize ang iyong pamumuhay, mas maging maayos ang iyong disiplina sa sarili at paborable sa iyo ngayong araw ang mga aktibidad. Ngayong araw, mas malinis ang mga Libra. Ayaw niyo ng magulo, gusto ninyo ng organisado at sa araw na ito, mahilig kayong mag-analyze, mahilig rin kayong mag-criticize sa mga bagay na mali. At sa araw na ito, Libra, maganda ang takbo ng pag-ibig ngayon, kaya happy ang puso ng mga Libra sa araw na ito at maayos ngayon ang iyong connection sa mga taong importante sa iyo. Ang trabaho naman ngayong araw ay hindi masyadong magulo dahil maayos ngayon ang iyong commitment. Maganda ngayon ang iyong mga pagsusumikap kaya ang mga tao naman ay mas maging bilib sa iyong kakayahan. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay one, fifteen, twenty-four, thirty-seven, forty at forty-four. Mas natural ang mga komunikasyon ng mga Scorpio sa araw na ito at malakas ang inyong focus pagdating sa iyong kasiyahan, sa romance mo, sa iyong pag-ibig at sa entertainment, sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo. At ngayong araw, mas mahilig ang mga Scorpio na protektahan ang kanilang plano at kung ano ang kanilang mga emosyon. Kaya ngayong araw, hindi kayo masyadong mapagsabi sa ibang tao kung ano ang nasa inyong isipan. At ngayong araw rin, malakas ang impluwensya ng Mercury sa iyong sektor. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas creative ka ngayong araw, mas matalas ang utak mo sa araw na ito at mas ma-enjoy mo ang iyong pag-aaral, ang pakikipagkonekta sa ibang tao ngayon. At maganda ang mga oportunidad na lalapit sa iyo ngayong araw, Scorpio, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. At sa araw na ito rin, mas maging maganda ang iyong reputasyon sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang maakit sa mga Scorpio dahil sa araw na ito, Matalas ang isip ng mga Scorpio, mas matalino kayo, magaganda ngayon ang iyong pananalita at marami ring mga tao ang maakit sa iyo dahil gusto nila ang iyong mga payo at ang iyong mga pananaw. At sa araw na ito, malinaw sa iyo kung ano ang iyong gusto at sasabihin mo sa ibang tao ngayon kung ano ang iyong mga paniniwala. At sa araw na ito, Scorpio, maayos ang takbo ng pag-ibig kaya happy ang puso ng mga Scorpio ngayong araw. Kung meron mang mga drama ngayon, maayos rin ang mga ito. Walang masyadong gulo sa isang pagsasama. At ang pera ngayong araw ay medyo mabagal kaya ito ang kailangan bantayan sa araw na ito. Ang iyong mga gastos, ang iyong mga bayarin at ang mga commitment mo na may kinalaman sa pera. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty-five, twenty-seven, thirty-six at forty-one. Ang malakas na impluwensya ng buwan ay nasa iyong partnership sector ngayong araw at ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na mas uunahin mo ngayon ang mga bagay na importante sa iyo. At ngayong araw, ang focus ay nasa tahanan at sa iyong pamilya. At marami ngayon ang iyong malalaman sa mga diskusyon. Ma-enjoy mo ngayon kung ano man ang mga sikretong nakatago na mailantad. At sa araw na ito, busy ang mga Sagittarius. Maraming diskusyon sa araw na ito na may kinalaman sa plano ng pamilya at sa iyong mga mahal sa buhay. Mahilig ang mga Sagittarius sa araw na ito na i-assess ang iyong pakikipagkaibigan sa ibang tao, alamin kung ano ang plano ng iba, at sa araw na ito mahilig kayong makipag-negotiate. Maganda ngayon ang iyong komunikasyon kaya maraming mga tao ngayon ang sang-ayon sa iyong mga gustong gawin. Ang kailangan bantayan ng mga Sagittarius sa araw na ito ay ang sobrang pag-iisip dahil baka mapagod kayo ngayon sa kakaisip, sa kakaplano. At ngayong araw, ang dami-dami mo kasing iisipin ngayon sa iyong pamilya, sa nagaganap sa tahanan at sa mga personal mong buhay, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Kaya kailangan lang balansehin ngayon ang oras mo para sa pamilya at ang oras mo para sa trabaho at oras rin para ikaw ay makapag-enjoy naman ng mag-isa. At sa araw na ito, maayos naman ngayon ang takbo ng pag-ibig. Maganda ngayon ang mga pakikipag-usap, mga diskusyon. Ang pera ang kailangan rin bantayan sa araw na ito dahil ang bagal ng pasok at ang dami-daming mga bayarin. Sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay three, eighteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-one, at thirty-six.
Mas diretsa namang magsalita ang mga Capricorn sa araw na ito, lalong-lalo na kung ano talaga ang gusto ninyo sa trabaho. At sa araw na ito, ikaw ay maraming gagawin ngayon. Mahilig kang magbigay ng iyong serbisyo sa ibang tao. At maganda rin ang iyong mga komunikasyon sa araw na ito. Maganda ang pagproseso mo sa mga impormasyon. Busy ang araw na ito para sa mga Aquarius. Marami kayong bagong makilala ngayon, pero marami rin kayong matututunan, marami kayong malalaman at ma-enjoy ninyo ang mga impormasyon na iyong makukuha. At sa araw na ito, kahit na busy kayo, ay relax naman ang inyong pag-iisip. Kaya sa araw na ito ay mas ma-enjoy ninyo ang inyong mga gagawin. Maganda rin ang inyong mga kasama sa araw na ito, mapagaan lang ang iyong araw. At ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mga mas maayos na desisyon dahil sa araw na ito mas intelihente ang mga Capricorn. Mas curious kayo, kaya hahanapin niyo ngayon ang sagot sa inyong mga katanungan. At sa araw na ito rin, malakas ang enerhiya ngayon ng Venus, kaya ang puso ng mga tao ngayon ay mas mahilig umunawa at mas mahilig mag-adjust sa mga sitwasyon. At sa araw na ito, Capricorn, bantayan rin ang iyong pananalapi dahil merong mga tao ngayong araw na maaring mapasubo ka sa mga gastos na hindi inaasahan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay eight, eleven, nineteen, twenty-seven, twenty-nine at forty-one. Mas creative naman ang mga Aquarius sa araw na ito. Mas ma-enjoy ninyo ang inyong sarili at marami kayong magawa sa araw na ito na parang magpasaya sa inyo, parang fulfilled ang inyong pakiramdam pagdating sa gabi. At malakas ngayon ang impluwensya ng Mercury sa iyong mapagkukunan, kaya ngayong araw ang focus ay mapunta rin sa pananalapi at sa kung ano ang kailangan ng pamilya. Ngayong araw, magaling, mabilis ang aksyon ng mga Aquarius at mas interesado kayo sa mga detalye ng plano. Ngayong araw rin, maganda ang iyong skills, mapansin ito ng ibang tao. At sa araw na ito lang, ang kailangan bantayan ay ang stress na nakapalibot ngayon sa Aquarius. Marami kayong pinapangambahan, ang dami-dami niyong iniisip pagdating sa pera, sa pag-aari, at sa inyong mapagkukunan. At iniisip niyo rin ang inyong pamilya, kung ano pa ang inyong mga plano, paano pa i-improve ang pamumuhay ng iyong mga mahal sa buhay, at kung paano i-organize ang iyong pag-budget. Kaya ngayong araw, Aquarius, relax ka lang. Enjoy mo ang enerhiya ng araw na ito. Walang masyadong drama, walang masyadong gulo sa araw na ito. Kaya kailangan mo rin pagtuunan ng pansin ang iyong sarili, lalong-lalo na ang iyong pangangatawan. At kung meron kang extra na oras, gawin mo ang mga bagay na magpasaya sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay two, twelve, eighteen, twenty-six, thirty at thirty-seven. Maraming mga aktibidad ang gagawin ng mga Pisces sa araw na ito, pero ito ay familiar na sa iyo. At ngayong araw, mas mahilig ipakita ng mga Pisces kung ano talaga ang kanilang nararamdaman sa isang tao. Ngayong araw, mas showy kayo at sinasabi ninyo kung ano ang nasa inyong isipan at sa kung ano ang nasa inyong puso. At ngayong araw rin, malakas ang impact ng iyong pananalita. Kaya maganda ito dahil mas loving kayo ngayong araw. At magaganda rin ang iyong mga desisyon sa araw na ito dahil ang mga Pisces ay mas inuuna ang ibang tao. At ang mga plano ng iyong mga mahal sa buhay ay palagi ninyong binibigyan ng suporta. Ngayong araw rin, mahilig ka rin na pag-isipan pa kung ano ang mga pwede mong gawin para makatulong sa iyong mga mahal sa buhay at sa iyong komunidad. Malakas ngayon ang affection ng mga Pisces. Very passionate kayo ngayong araw at ang mga bagay na nagpapasaya sa inyo ay gagawin ninyo sa araw na ito. Mas alerto ang mga Pisces ngayon, magaganda ang inyong pananalita. Kaya maraming mga tao rin ngayon ang magkagusto sa mga Pisces dahil mas charming ang mga Pisces ngayon, maayos ang inyong connection sa ibang tao. At ang mga Pisces kasi ay maaasahan, kaya maraming mga tao ngayon ang maaring tatakbo sa iyo. Kung hindi man ito hihingi ng tulong ay hihingi ng payo dahil maayos ang iyong mga pananaw. At sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty, twenty-nine, thirty, at thirty-six. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.